Nandito tayo ngayon sa Bangad. <laughs> Yung si S R. Barangay ng mga pogi. Bangad. <laughs>
Ay, di kami sinama.
Yan.
Lahing, ano ka mo, lahing, lahing lumilipad.
<laughs> Eh, si J B. Ayan, ah, ah, birthday boy. Yan.
Live ba?
Ayan si bro.
Eh, dyan, ano ba? Vlog ba dyan?
Ayan si Justin. Justin! Yan.
Lahing lumilipad yan, lahing lumilipad.
Ay, laki ng mukha ko.
Kabayan daw ulit, sa kabayan.
Andrew, Andrew. Yan. Gio, Gio.
Patuloy ba sa kabayan yan?
Alauna pa mo, ano na eh. Uuwi na kami.
Tayo sa kopi.
Meron ditong eh, apa.
Yung huling vlog sa kabayan.
<laughs> Ay, may naka-gaming chair pa. Jamie and J B. May mga kasama kaming mga beanie. Salamin, salamin. <laughs>
Bro, sino nanonood?
Barangay Pogi, eh, no? Bangad. Ito, taga, ano, taga Bakero ba siya?
Ano po, yan. Hmm. Bakero, saka Quiapo.
Parang nagmumura lang eh, no, sa Japanese eh.
Ikaw na.
<laughs> Eh, si Beshi, yan. Fresh from Comunal.
Wala po mo.
Di ba minsan nyo lang mapainom si, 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 ano, si Jian.
Na ano, vegetable curry kami, kasarap.
Minsan nyo lang mapainom, di ba? Dapat five seconds sa M P eh.
Japanese vegetable curry na nilagyan natin ng seafood.
Oh,